pinakabilog niya. Ah, yung pinakabilog? Maganda sana kung below 40 mm. You know, expert oh. <laughs> Pakabit natin yung ano. Sen. Yes, E30. Manipis naman eh, no? Manipis naman siya, sir.

Hello, 70% ang baterya. <laughs> mesh intercom on. Open mesh. Channel. Isa. <laughs> mesh intercom off. Okay na. Yung off, sir. Oh, Ayun, tapos na oh, uwi na kami. Oh, si Taka si Ian. Krisha? Krisha. Wala oh, okay. uh, 10 minutes. Wala 10 minutes. minutes. Tapos siya. Hanggang sa muli ulit. Babalik ulit tayo dito pag meron ulit bibilin. jo mm -hmm.